May nadaanan tayo dito. Nakatambay siya doon, nakaupo. Kasi kaya hindi siya makadaan-daan dahil may checkpoint banda doon. Puntahan nga natin. Eto. Nadaanan ko na kanina ito eh. Kaya balikan natin. Tanungin natin bakit hindi siya dumadaan doon. Kuya, bay wala kang helmet.
Ha?
Bay wala kang helmet. May helmet ka? Kaya hindi ka dumadaan, may checkpoint doon.
Opo. Dumaan na kanina, pag nahuli daw ako uli, eh, impound yung motor ko, eh, di na ako dumaan.
Ah, ganun ba? May helmet ka naman, bakit ka natatakot?
Eh, paso yung rehistro.
Paso yung rehistro mo.
Oo.
Tignan ko nga yung helmet mo. Ay, ito. Ay, talagang mahuhuli ka talaga dito.
Oo.
Ganito yung helmet mo.
Oo nga eh.
Kanina ka pa dito nakaupo.
Oo, kanina pa, hinihintay ko sila.
Saan ka ba galing?
Nueva Ecija.
Nueva Ecija? Saan ka ba papunta?
Sa Arayat.
Sa Arayat?
Opo.
Kaya di ka makadaan-daan, no? Ganito yung helmet mo, wala pang visor. Tapos yung motor mo, paso.
Oo.
Pero lisensya, meron ka naman.
Ayun nga wala eh.
Wala din. Impound talaga yung motor mo.
Oo, sabi ng babae, impound daw niya eh.
Oo, may impound talaga yan. Saan ka ba nagtatrabaho?
Sa Nueva Ecija, nagagawa ng makinang panahi.
Buti nandito ka sana sa Concepcion.
Nandito yung pamilya ko eh, sa Arayat.
Ah, dito lang sa Arayat yung pamilya mo, pupuntahan mo sana.
Oo.
Mga ilang oras ka nang nakaupo dito?
Ah, kalahating oras.
Kalahating oras na.
Oo.
Mamaya pa alis yun.
Kaya, eh, okay lang ho.
Mamayang gabi pa alis yan.
Eh, kaysa naman mahuli. <laughs>
Di baling maghintay ng matagal, no?
Oo.
Hindi kuya, kaya binalikan kita. Nakita na kita kanina eh. Dumaan ako dito.
Oo.
Eh, inisip ko wala kang helmet kaya nag-standby ka dito. Eh, may helmet ka pala, kaso lang, ano na, uh, sira na, no?
Hmm. Nalulungkot. <laughs>
Talagang mahuli ka dito kasi wala siyang visor.
Oo.
Delikado kasi na nagda-drive na walang visor yung helmet eh. Di ba? Kaya yung ginawa ko, binalikan kita dito kuya, kasi bigyan na lang kita ng bagong helmet para masuot mo mamaya.
Opo.
Tingnan mo kung kasya mo ito na.
Sige po.
Eto kuya, sana magustuhan mo itong helmet na ito. Kasya na lang sana kuya. Kasya na lang sana sa'yo. Oh.
Ay, salamat.
Eto. At least may visor siya.
Opo.
Sige kuya, suotin mo nga.
Kasya na lang sana. Ayun, kasyang-kasya na.
Opo, kasya po ito. Maraming salamat po rito.
Pwede ka nang umalis niyan, pwede ka nang magano doon. Kinakabahan ka pa rin.
Kinakabahan ako eh. Sabi kasi ng babae kanina, pag nahuli kita uli, i-impound ko na yung motor mo. Pag dumaan ka uli.
Bakit daw? Bakit ka daw ano, huliin? May helmet ka naman. Ah, dahil sira yung helmet mo.
Eh, hindi. Oo.
Pero ang gawin mo niyan kuya, palitan mo na ito, no? Huwag mo na susutin to.
Ayaw po, ito na gagamitin ko po.
Ito rin gamitin mo, itong bago, no?
Opo.
At least dyan, safety ka dyan.
Salamat po, salamat.
Tsaka hindi ka masisita sa mga nagche-checkpoint kasi may ano, may visor siya.
Opo, salamat.
Ah, anong pangalan mo kasi kuya?
Ramon po, Ramon.
Ramon.
Ramon Magtulis.
Ramon Magtulis, uh, tubong Nueva Ecija ka.
Ano to bong Samar po ako?
Taga Samar ka.
Opo.
Nakapangasawa ka lang dito sa Pampanga.
Opo.
Tagalin na natin to kuya, para ano. Yan. Swerte mo kuya, ikaw pa yung natsyempohan ko.
Ay, salamat, salamat. Opo, opo.
Masaya ka na. Pwede ka nang umuwi niyan.
Opo, uwi na po ako. Dadaan ako dyan.
Oo, daan ka na kasi kumpleto naman yung ano mo, yung helmet mo. Na?
Thank you, thank you.
O sige kuya, mag-ingat ka.
Oh, salamat, salamat po. Salamat, salamat po.
Ayun guys, nakita natin si kuya nakaupo doon kasi sira daw yung helmet niya kaya hindi siya makadaan-daan dito sa checkpoint dito. Ito oh, may nagche-checkpoint. Mahigit kalahating oras na daw siya doon nakaupo. Hinihintay niyang umalis yung mga kapulisan natin dito na nagche-checkpoint. Buti siya yung nakita natin. At least makakauwi na siya. O sige guys, hanggang dito na lang muna yung video natin. At kung tinapos ninyo yung video na ito, paki-comment na lang kung taga saan kayo. Para alam ko kung hanggang saan umabot yung mga video natin. Sige guys, thank you and God bless us all.